6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes.
Dating Pangulong Duterte nakatakdang humarap sa ICC mamayang gabi.
VP Sara Duterte nasa The Netherlands na rin para po tumulong sa kaso ng ama sa ICC.
Kabi-kabilang peace at prayer rally bilang pagsuporta kay dating Pangulong Duterte isinagawa.
EDSA rehabilitation sa Abril na sisimulan ayon sa DOTR.
Mga unexpected funny moments noong COVID-19 pandemic, binalikan ng mga netizen.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ako Biyernes na, partner ha, Friday na.
Friday! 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 Friday na!
At bukas nga, partner ang anniversary. Anniversary! <laughs> Yes, ng COVID-19 pandemic.
Ika-fifth year na, ano partner? No? Ang bilis ng panahon.
At syempre, kahit 5 taon na yan, eh kami pa rin po ang inyong lightmate sa maghahatid sa inyo ng 30 minutong kompletong balitaan na mga dapat ninyong malaman.
Oo.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Lightmates, nakatakda pong humarap sa International Criminal Court mamayang gabi si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Itong initial appearance si Duterte sa Pre-Trial Chamber 1 ng ICC matapos siyang arestuhin at ilipad patungong The Hague sa The Netherlands. Haharap si Duterte sa ICC alas 2 ng tanghali sa The Netherlands o alas 9 ng gabi oras po dito sa ating bansa. Lilitisin ang dating Pangulo sa kasong murder as crimes against humanity kaugnay sa umano'y drug war at extrajudicial killings na naganap mula November 1, 2011 hanggang March 16, 2019. Samantala, nilinaw po ng ICC na hindi nawawala si dating Pangulong Duterte. Bagkus ay sumailalim siya sa lahat ng medical check-up para masigurong maayos ang kalusugan niya bago siya litisin. Ayon po sa tagapagsalita ng ICC na si Fadi El Abdallah, ito ay standard procedure sa lahat ng suspect na nasa kustodiya ng ICC. Samantala, nakipag-ugnayan na rin si dating Pangulong Duterte sa Embahada ng Pilipinas sa The Netherlands at sinabing siya ay nasa maayos na kalagayan. Hiniling din ng dating Pangulo ang isang pagbisita mula sa mga consular officials ng embahada at hiniling din na matulungan ng embahada sa pag-ayos ng pagbisita ng kanyang legal na tagapayo at isang miyembro ng pamilya. Agad naman pong isinagawa ng embahada naturang kahilingan sa registry ng ICC para mapadali ang consular visit sa dating Pangulo sa lalong madaling panahon. Sa ngayon po ay nasa isang detention center sa naturang bansa ang dating Pangulo at nakausap na rin sa tawag ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea na isa sa kanyang legal counsel.
Tiniyak ng ICC na may pangil ang international law kasabay ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa umano'y kaso na may kaugnayan sa war on drugs. Ilan naman sa mga unang kataga ng Pangulo pagdating doon? Tanging siya ang mananagot sa kasong isinampa laban sa kanya sa International Court. May reporting gil dyan ang aking partner na si Ace Cruz.
Sinabi ni ICC Chief Prosecutor Karim Khan na mahalagang hakbang ang pagkakaaresto sa dating Pangulo.
When we come together, the rule of law can prevail.
Patunay ito anya na may pangil ang international law.
And many say that international law is not as strong as we want, and I agree with that. But as I also repeatedly emphasize, international law is not as weak as some may think.
Bago tuluyang humarap sa pre-trial ang dating Pangulo sa ICC, sinabi ng palasyo na dadalhin si Duterte sa local court para tukuyin kung wasto ang ginawang pag-aresto sa kanya. Samantala, Huwebes na ng umaga na makarating sa Amsterdam si Vice President Sara Duterte. Nauna na niyang sinabi na pag-uusapan nila mga susunod na legal na hakbang para sa napipintong paglilitis sa dating Pangulo sa International Court. Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Samantala, kabi-kabila na ang mga isinagawang peace at prayer rally bilang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte simula nang hulihin ito at dinala papuntang The Hague sa The Netherlands noong March 11. Karamihan sa mga nagsagawa ng prayer rally ay mga taga Mindanao at Cebu na ipinakita ang kanilang suporta at pagmamahal sa dating Pangulo. Hiling nila ang agarang pagpapalaya sa Pangulo na umano'y binigyan ng injustice sa pagpunta sa kanya sa ibang bansa. Habang ilan naman ay nananalangin din ng proteksyon para naman sa anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte. Kabilang sa mga lugar na nagdaos ng peace rally ay ang Davao City, Sulu, Zamboanga, Bukidnon, Kidapawan, Mandaue City sa Cebu, South Cotabato, Marawi, Lanao del Sur, Tagum City, Iligan City, maging ang Bukidnon. Ayon naman sa partido ng dating Pangulo na PDP Laban, ipinapakita nito na hindi sang-ayon ang mga Pilipino sa mga ginawa na kay Duterte at nanawagan sa mas maraming kilos protesta para ipakita ang kanilang pakikiisa sa nangyayari sa dating Pangulo.
Newslight.
Itinanggi ng Criminal Investigation and Detection Group Chief Major General Nicolas Torre III na nagkaroon ng mistreatment kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong siya'y dinala sa Villamor Air Base noong Martes. Ayon kay Torre, kumpleto at ibinigay ang lahat ng pangangailangan ng dating Pangulo gaya ng pagkain, gamot at atensyong medikal. Dagdag pa nito, special treatment pa nga ang kanilang ibinigay dahil isa itong dating Pangulo bilang paggalang at kailangan nila itong gawin upang ligtas na mailipad sa The Hague si Duterte. Matatandaang maliban sa iba't ibang video, lumabas online, inilabas ang anak ng dating Pangulo na si Veronica Duterte ang mga paratang na hindi umano nakakain ng maayos at tinrato ng tama ang kanyang ama matapos itong arestuhin papuntang Villamor Air Base at kalaunang paglipad papuntang The Hague sa Netherlands.
Sinabi pa nitong ilegal silang kinulong kasama ng kanyang inang si Honeylet sa 250th Presidential Airlift Wing Headquarters sa loob ng Villamor.
Newslight.
Samantala, pareho pong pinasinungalingan ng Philippine Military at National Police sa mga balitang may mga nag-resign umano sa kanilang mga hanay para suportahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala umanong naganap na ganito sa PNP ayon kay spokesperson Brigadier General Jean Fajardo. Sinabi rin nitong hindi totoo ang mga nakakalat na report na umiiyak ang mga pulis na humuli kay Duterte at sinabing nagpupunas lamang sila ng pawis. Ganito rin po ang sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Padilla. Tiniyak din nito na nananatili ang AFP bilang isang non-partisan at apolitical na institusyon na hindi dapat sumausaw sa politika.
Newslight.
Hihingi ng proteksyon sa Senado si Senator Ronald Bato de la Rosa laban sa International Criminal Court sakaling maglabas ito ng arrest warrant laban sa kanya. Aniya, handa naman siyang sumuko sa ICC. Kung hindi na siya kayang protektahan ng Senado, nangako naman si Senate President Francis Escudero na ipagtatanggol siya hanggat kaya ng Senado. Mariin din niyang itinanggi na nagtago siya matapos ang ilang araw na hindi makita sa publiko. Matatanda ang nauna na niyang sinabi na handa siyang sumama kay Duterte sa The Hague kung mauubos ang legal na opsyon para maiwasan ito.
Newslight.
Samantala, naisulong ng Mamamayang Liberal Party List ang isang panukalang batas na magtatatag ng pondo para sa mga naulilang pamilya ng biktima ng extrajudicial killings sa ilalim po ng war on drugs ng Duterte Administration. Ayon kay ML Party List First Nominatory Leila de Lima, layon ng EJK Victim Compensation Fund na magbigay suporta sa mga naulila at pamilyang nawala ng mahal sa buhay dahil sa madugong drug war. Nanawagan naman si De Lima na tiyaking mapanagot ang mga sangkot dito. Sa opisyal na datos ng gobyerno, higit sa 6,000 napatay sa anti-drug operations, pero ayon sa Human Rights Group, maaaring umabot pa sa 30,000 ang totoong bilang.
Abiso. Trapiko.
Inanunsyo ni Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon na hindi matutuloy ngayong Marso ang pagsisimula ng rehabilitasyon ng EDSA. Ayon sa kalihim, sa Abril na magsisimula ang rehabilitasyon dahil kailangan pa ang karagdagang pagpaplano nito. Matatanda ang unang nakatakda ngayong Marso ang pagsisimula ng malawakang rehabilitasyon ng EDSA kung saan uunahin ang pagsasaayos sa mga busway nito.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Kinumpirma po ng Department of Migrant Workers o DMW nitong Huwebes na isang Pilipinong marino ang nawawala matapos bumangga ang chemical tanker at container ship sa hilagang silangang baybayin ng England. Ang karagdagang detalye sa report ni Don Pamulaya. Don?
Isang Pinoy seafarer ang kasalukuyang nawawala matapos madawit sa salpukan ng dalawang barko sa North Sea noong Lunes. Ayon sa ulat ng License Manning Agency or LMA, ang nawawalang tripulante ay sakay ng MV Solong na bumangga sa oil tanker Stena Immaculate noong March 10. Huli siyang nakita sa unahan ng barko bago ang malakas na pagsabog sa parteng iyon. Samantala, ligtas namang nailikas ang walo pang ibang Pilipino at kasalukuyang nananatili sa hotel sa Grimsby, London habang hinihintay ang kanilang repatriation. Inabisuhan ng LMA ang pamilya ng nawawalang tripulante at nangakong magbibigay ng arawan na update sa kanila. Patuloy naman ang investigasyon ng otoridad sa UK upang alamin ang sanhi ng insidente kung saan inaresto na rin ang kapitan ng MV Solong sa kasong manslaughter. Don Pamalaya, NewsLight.
Maraming salamat, Don.
Bantay Boto 2025.
Ibinasura ng Commission on Elections sa COMELEC First Division ang ikalawang disqualification case laban kay senatorial candidate at ACT-CIS Representative Erwin Tulfo. Ayon sa desisyon ng COMELEC na bigo magpasa ang naghain na si Toto Cosing ng Proof of Service of Petition o pruweba na napadalhan niya ng kopya ng reklamo si Tulfo. Dagdag ng ahensya, nasa petitioner na ang desisyon kung maghahain muli ng bagong ang disqualification case. Sa isang pahayag, nagpasalamat naman si Erwin Tulfo sa desisyon ng COMELEC at iginiit na patunay ito na mariing nagbabantay ang ahensya upang masiguradong patas at maayos ang darating na halalan. Sa kasalukuyan, nasa ikalawang pwesto si Erwin Tulfo mula sa Pulse Asia Survey kasunod ni Bong Go.
Newslight.
Samantala, inaasahan po ng Commission on Elections sa COMELEC na matatapos ang pag-imprenta sa mga balota ngayong pong parating na midterm elections bukas March 15. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, umabot na sa 66 million na balota ang kanilang naimprenta hanggang kahapon March 13. Dahil po dito, nasa 1.4 million na lamang ang kanilang imprenta sa National Imprinting Office o NPO at Amoranto Stadium kasama ang mga reprints na mga nasabing sirang balota. Pagkatapos ito, dadaan po sa verification ng mga balotang naimprenta na inaasahan namang matatapos sa Abril.
Balitang Probinsya.
Naging maaksyon ang 2025 First Quarter National Simultaneous Earthquake Drill o NSED na isinagawa sa Santa Rosa City sa Laguna. Ipinamalas nito ang kakayahan ng Calabarzon Region sa earthquake response, gayon din ang kahandaan ng Santa Rosa City, mga katabing LGU, RDRRMC 4A, maging ang katuwang nitong rehiyon ng Mimaropa.
Lumahok din sa NSED ang ilang pribadong sektor tulad ng Special Education Schools, Laguna Technopark Association, Motorcycle Taxi na Angkas, Enchanted Kingdom at Armed Forces Reserve Force. Isang airlift support demonstration ang isinagawa ng RDRRMC Mimaropa mula sa Batangas City papunta sa Santa Rosa City, habang iba't ibang emergency response scenario rin ang ipinamalas sa NSED tulad ng collapse structure search and rescue, jailbreak scenarios at iba pa. Nanguna sa first quarter NSED sina OCD USEC Ariel Nepomuceno, RD Carlos Alvarez ng OCD 4A at Mayor Arlene Arcillas ng Santa Rosa City.
Newslight.
Samantala, nakakalungkot pong balita, Lightmates, dahil isa ang namatay sa naganap na sunog sa Laguna State Polytechnic University sa Laguna kahapon. Ang karagdagang detalye sa report ni Kevin Pamatmat. Kevin.
Sumiklab ang sunog sa kainitan nga ng panahon kahapon ng tanghali sa isang building ng Laguna State Polytechnic University sa bayan ng Santa Cruz, Laguna. Nagtulong-tulong ang mga estudyante, guro at mga empleyado nito upang maapula ang nagngangalit na apoy. Ngunit sa kasamaang palad ay isa ang natagpuang patay sa loob ng comfort room at hindi na ito makilala makaraang maapula ang sunog. Samantalang nananawagan ng pamilya ng biktima na huwag na itong pangalanan para sa kanilang pagdadalamhati sa kasalukuyan. Patuloy naman ang isinasawang investigasyon ng otoridad upang mabatid ang pinagmulan ng sunog na kumitil sa isang buhay. Mula Laguna, Kevin Pamatmat, News Light.
Maraming salamat sa report na yan, Kevin.
Newslight.
Namahagi ang Department of Labor and Employment sa Bicol Dole 5 ng 3.8 milyong pesos na sahod sa 806 na manggagawa sa bayan ng Labo, Camarines Sur. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers sa TUPAD program ng DOLE. Ayon kay Jofana Viñas Gasga, tagapagsalita ng DOLE 5, tumulong ang mga benepisyaryo sa paglilinis sa mga lansangan at pagpapaganda ng kanilang komunidad sa loob ng 12 araw. Samantala, sinabi ni DOLE 5 spokesperson Gasga na patuloy ang pamamahagi ng ayuda sa iba pang bayan at probinsya sa rehiyon.
Newslight.
Magtatayo ang Iligan City ng isang Marine Protection Plan para labanan ang pagkalat ng plastic sa baybayin nito. Ayon kay Armien Aloro, pinuno ng City Disaster Risk Reduction Management Office, bahagi ito ng mas malawak na programa sa solid waste management para maiwasan ang pagtagas ng basura sa dagat. Binigyan din po ni Aloro na kinakailangan ng isang multisectoral approach sa epektibong pamamahala ng basura kabilang ang tamang segregation at pagpapanatili ng Materials Recovery Facility. Kasama po sa pagbuo ng plano mga opinyon mula sa civil society organizations at mga eksperto mula sa Asian Institute of Technology sa Thailand para matiyak ang epektibong implementasyon.
Balitang Abroad.
Iniutos ng isang hukom sa Estados Unidos ang muling pag-hire sa libo-libong probationary workers na tinanggal sa trabaho bilang bahagi ng hakbang ni US President Donald Trump. Idineklara ni Judge William Alsup na labag sa batas ang pagtatanggal sa mga empleyado mula sa anim na ahensya ng gobyerno, kabilang po ang Treasury, Veterans Affairs, Agriculture, Defense, Energy at Interior. Aniya, ang pagdadahilan ng administrasyon sa kanilang mahinang performance ay isang panloloko upang iwasan ang legal na proseso ng pagpapatanggal ng empleyado. Dahil dito, iniutos ng hukom na ibalik sa serbisyo ang sinumang probationary workers na ilegal na tinanggal sa trabaho. Ang desisyong ito ay nagdulot ng panibagong pagsalungat ng mga hakbang ni Trump na baguhin ang burokrasya ng gobyerno ng US.
Sports Live!
Para po sa ating balitang pampalakasan, mamaya na ang inantabayan ng Game 1 ng Best of 7 Finals sa pagitan ng Barangay Ginebra San Miguel at TNT Tropang Giga sa PBA Commissioner's Cup. Ito na po ang ikatlong beses na maghaharap ang dalawang sa finals matapos ang huling limang PBA Final Series na kung saan lagi nagwawagi ang Tropang Giga. Muli po nagharap ang dalawa sa championship round noong 2023 Governor's Cup Finals kung saan tinapos ng TNT ang serye sa loob ng 6 na laban. Inabangan din ang muling pagharap ng dalawang imports na sina Rondae Hollis Jefferson ng TNT Brownlee ng Ginebra. Lamang si Hollis Jefferson sa serye, ngunit panalo naman si Brownlee sa international stage sa FIBA. Gaganapin ang Game 1 mamaya sa SM Mall of Asia Arena sa Pasig City bandang alas 7:30 ng gabi.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, ako partner, good news na tayo na talaga namang mag-good vibes ka.
Yon!
NCR Plus, F2F, ECQ, MECQ, GCQ at MGCQ. Dumami na pala ano. Ilan lamang yan sa mga sandamakmak na mga salita na nagpalito sa ilang Pinoy noong pandemic. Maliban dyan, marami pang kaganapan noong COVID-19 pandemic na unexpectedly ginawang funny ng mga Pinoy. Ngayong 5 taon na simula noong lockdown, may ibang napa-throwback sa akala nilang 2 weeks lang na suspensyon na naging online class na ng halos 2 taon. May ibang nagbalik tanaw sa pagpipigil nila ng pag-ubo. Pag-iisip ng malala kung hindi masarap ang pagkain o wala na pala silang panglasa. Napuno man ng takot ang panahong iyon, nagawa pa rin magkaroon ng funny at good vibes sa memories para sa ilan. Alright, Mace, baka gusto niyo muling mag-dalgona coffee dyan. Pa-share naman!
<laughs> Ay, partner, pinakagusto ko Dalgona Coffee.
Correct, partner.
Nagpaparinig nga ako sa ate ko si Avery Cruz, si Atsi, eh, sabi ko, baka pwede mo ko gawa ng Dalgona Coffee. Sabi niya, pandemic pa?
<laughs> Alam mo, partner, ginawa ko din yung Dalgona Coffee na yan.
<laughs>
Lahat ng nauuso sa Facebook.
Yes.
Maliban dyan, meron pang iba eh. Ano pa ba yung mga iba na uso talaga na pagkain?
Marami, partner, pagkain, ano ba? Basta mga pagkain, partner, natikman natin lahat kasi mga kaibigan natin, nagluluto, lahat naging business ano dun eh, owners eh.
Correct. At saka partner, lahat naging vlogger.
<laughs> Pero makikita, doon mo nalaman, partner, kaya pala nung after pandemic, hindi sila pupunta pa nag-invite mga ibang tao kasi nga nalaman nila, hindi masarap magluto to. <laughs>
<laughs> Pinadalhan? Ako, bawal yun ah. Hindi, doon din natin talaga na patunayan na malalakas ang mga Pinoy.
Oo.
Dahil kahit kulang tayo sa mga kagamitan, kulang tayo sa mga suporta, o kaya sa mga ayuda.
Ay, oo, totoo naman. Yes.
Madami, partner, na nagkasiraan ng mga
Mhm. Uy, tayo mga nagbabayad ng tax, wala tayong ayuda eh.
yun pa, nagkasiraan ang mga magkakaibigan sa barangay dahil sa ayuda na yan.
<laughs> Iba, hinahati-hati pa, no?
Totoo, partner, doon na din yung iba na ayaw na nilang
Yun. Ah, wala pa pala.
mag-eleksyon. Ayaw na nilang bumoto kasi sasabihin, pagka nagkaroon na naman ng mga pandemic na hindi naman kami naaayudahan.
<laughs> Totoo. Totoo, oo nga.
Diba? May mga gano'n na sama ng loob.
Tsaka ano,
Hanggang ngayon, dinadala natin, tanggalin na po natin sa puso natin yan.
<laughs> hindi, doon nauso yung, ano, yung community pantry, di ba?
Correct.
Oo, yung
Doon din nagkaroon ng pagkakapit-bisig ang mga Pinoy.
yun. Maganda yung ano, partner, ano nga ba yung sinabi sa community pantry? Kumuha ng
Naararapat.
naayon yata sa pangangailangan, parang gano'n, ano? Yun ang dapat lagi natin iniisip, eh, no?
Oo, tama, ganon. Correct.
At siyempre, kamusta ba dyan yung lightmates natin na hindi pala nagdiwang, partner, pero kumbaga nag-spend na kanilang pandemic na talaga may uncertainties, no? Lalo sa ibang bansa, siyempre si Ma'am Sweet Lady Joy na mula Hong Kong, si Ma'am Aurelia Vicencio, si Ma'am Nita Casaw, Anbisa Silveriez, Ma'am Vivian Sarmiento, maging si John Mendoza, Allen Aquino, Tim Bondesto, Magdalena Hidalgo Dalmasio at marami pang iba.
Correct. Good morning!
Kamusta kayo nun?
Ay, partner ha, batiin natin ang happy, happy birthday ang partner in Christ ni Kaakibat Kevin Pamatmat na si Ate Marnie Pamatmat ng Jesus Christ Good Shepherd Savior and Lord Church sa Nagcarlan, Laguna.
Go! Yun.
Happy, happy birthday po. Naku, sana makatikim kami ng pansit man lamang ha. At saka lumpia mula po sa inyo. Good morning!
Sarap ng lumpia yung ano, partner, no? Tsaka si Kit Ivan Bautista nga pala, partner, birthday pala ngayon, ha.
Totoo.
Happy birthday!
Happy birthday! God bless!
Tsaka si Kenzie bukas.
Hoy!
Kenzie Bautista. Ayan, kapatid ni Kat.
Talaga, yung mga birthday nila ay talagang COVID, pandemic time.
Oo. Oo.
Ay, ay, partner ha, ako nga ay meron akong pinsan na kinasal na bago mag-COVID pandemic.
Nung pandemic? Oh. Di ba ikaw, partner, ano ka? Pandemic ano ka?
Oo, pandemic bride din ako, partner.
Nice. So, meron pa kayong ano, face shield nun?
Hindi. Medyo ano na yon, medyo maluwag-luwag na.
Maluwag-luwag na.
Pero bawal pa rin ang bisita na marami.
Kalamaring Giselle pa yata yung ano, yung tawag dito, yung may ganun-ganun pa, no?
Correct, yun. Oo, wala makakahadlang sa pag-iibigan.
Sorry partner, last na. Happy happy birthday nga pala sa inanak ni Mama Mona Cruz, si Kester Haritan. O, po tayo.
Oy, happy birthday po!
<laughs> Sorry.
Basta si Mama Mona Cruz, kahit mag-overtime tayo, sige lang. <laughs> Good morning po and happy, happy birthday. At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight. At para po sa ating talata of the day, matatagpuan po sa Aklat ng Mga Kawikaan, Kapitulo 16, versikulo 11 hanggang 12. Ang nais ni Yahweh ay tamang timbangan at sa negosyo ay katapatan. Di dapat tulutan ng isang hari ang gawang kasamaan, pagkat ang katatagan ng pamamahala ay nasa katarungan. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM Palawan at sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV God's Channel of Blessings.
At Lightmates, huwag niyo po kakalimutan i-follow ang aming social media pages dahil 83,000 subscribers na po tayo sa ating facebook.com/newslighttv maging sa YouTube at tiktok.com/@lighttvradio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanang bad news, at syempre may good news!
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight. 6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings.